Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Uh, ito na naman. Uh, papasko na ulit. Saka magbabagong taon na. Uh, bagong taon, bagong buhay. Ika nga nila, di ba? So, kailangan may gawin tayo mga kapatid, no? Kasi nga bagong taon, dapat ano, bagong buhay din tayo. So, ayan. So, ganun. Uh, paunti-unti mga kapatid, uh, baguhin natin yung ating sarili. Ganoon. Uh, uh, iwasan po natin yung mga bagay na nakakasama po ng loob sa iba. So, mga salita natin na hindi nakakatuwa, ganun. Kung ano man tayo noon, pwede naman nating pwede nating ano, baguhin ngayon. Ito, isa itong pagkakataon. Actually mga kapatid, marami tayong pagkakataon na baguhin yung ating sistema, baguhin yung ating buong pagkatao mga kapatid. Bakit ko ba sinasabing baguhin? Kasi nga, di ba, uh, isisilang yung bagong hari. So, ibig sabihin, siya yung hari, tapos may mga kawal siya. So, may susunod sa kanyang utos. Tayo yun. Tayo yun siyempre. Wala na iba. So, ibig sabihin nun, hindi na yung sarili natin yung ating inuuna, kundi yung kanyang ano, yung kanyang mga utos mismo. At uh, yun mga kapatid. So, hindi naman ganun kadalian, hindi yan magic. So, uh, inaaral natin yan, uh, gaya ng tayo noon, nag-aaral tayo sa eskwelahan, nag-graduate tayo sa mula ng elementary hanggang nag-high school, graduate tayo. Yan, parang ganun lang yan mga kapatid. Aralin natin yung mga kanyang katuruan. At uh, subukan nating pakinggan yung salita ng hari. Yan yung ibig sabihin nun mga kapatid. Uh, yun nga, di ba? Sa kanta, di ba? Uh, magdiwang ka daigdig dahil uh, dumating na ang Panginoon, di ba? Dumating siya tapos uh, sana'y tanggapin siya ng mundo. Pero hindi naman lahat yung tatanggap mga kapatid. Yun lang ano, yun lang willing, yun may bukas na puso na isang totoong isang totoong tagapagmana ng ano, kaharian, kaharian na kanyang itinatag dito sa lupa.
Wala nang iba mga kapatid, nandito yan. <clears throat> Hindi naman pwedeng ano, saka na tayo magbago kung ano, wala na tayo magagawa, di ba? Habang maaga pa, gawin natin yung mga bagay na kaya nating gawin. Yun lang. Kasi sayang yung mga panahon na meron tayo. Sayang yung mga pagkakataong pwede natin sanang gawin sa ating kapwa. Halimbawa, may, may ano tayo, meron tayong ano, uh, meron tayong maitutulong sa ating kapwa tapos hindi natin ginawa. Sayang yung mga pagkakataon ganun mga kapatid. Halimbawa rin, uh, yung tao humingi na ng tawad sa'yo tapos hindi mo tinanggap, sayang yung pagkakataon ganun. Tanggapin mo yung ano, uh, patawad niya. Kasi nga, kung hindi natin tatanggapin, hindi na, hindi rin tayo tatanggapin ng Diyos. Ganun lang yun mga kapatid. Sana may natutunan kayo sa sinabi ko ngayon, sa mga turo ko ngayon. At uh, naway bigyan tayo ng ano, ng Diyos ng uh, malakas na pangangatawan upang tayo'y makapagpatuloy sa ating uh, ayan, Christian journey, ganun. Salamat sa inyong lahat at uh, ingat kayo. God bless.